Ayan guys, malapit nang gumabi. Dito lang kami ngayon sa Hibasanan. Hindi kami papasok dito ng lalauhan dahil hindi namin kabisado ito. Hindi katulad doon sa uh, Inabuan na talagang kabisado namin doon ang lalauhan. Kahit kami ay dadalawa nitong aking hipag, ay talagang kami ay pumapasok sa loob ng lalauhan. Abot kami ng ilog ng Inabuan guys. Pero dito, hindi namin to kabisado lalauhan dito. Ay may nagsabi sa amin na dito daw ay may nanliligaw sa uh, lalauhan na yan.
Hindi naman sahang siya.
Sahang?
Oo.
Marami.
Ito. Ah, isa.
Kaya nakakatakot pumasok sa lalauhan kapag hindi kabisado. Buti kung kabisado namin na talagang kami ay sumusuot hanggang sa kagitna-gitnaan at katabi-tabihan at kaduluduluhan ng uh, lalauhan. Pero ngayon ay uh, dito lang kami. Ayan, may nakita ako guys. Papakita ko sa inyo. Sigurado itong may laman. Ayan. Eto. Ayan. Oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, may laman oh. Uh, nakaisa na ako. <laughs> Eto pa. Eto.
Dalawa na guys.
Uh, nakadalawa na guys. Magpapaabot kami guys dito ng taib dahil sabi nung aking pamangkin ay maganda raw dito pagtaib dahil uh, maraming labas na yung mga kabibing mga maliliit dyan sa may medyo tabihan na yan. Dyan maraming kabibi. Kaya magpapaabot kami dito ng taib. Ayan. Hindi na nasundan guys yung aking nakitang dalawang sikad. O, walang laman yan.
Nasipa ko ay.
<laughs> Halatang walang laman.
Yung isa ay nasipa na ako kaya ito may laman.
Ayan, nakakasabik din ang, nakakamiss din ang panghibasan. Matagal-tagal kaming hindi nanghihibasan. Ayan pa. May nakita pa ko guys.
Ay, tumito.
Ayan, dalawa yan. Ayan. Eto. May laman yan.
Oo, nakabaon ay.
Ayan. Tapos, ayan pa oh.
Tapos ito din guys ay, ang liit naman guys.
Eto. Ayan, oh, di ba? Pagka hindi ka sanay manghibasan, aakalain mo na ah, bato lang yung nakikita mo, pero yung pala ay sikad na.
Bato.
Kaso napakadalang, lalo't gabi na. Labo na ang mata ni Inana.
Ito pa inana. Yung pa inana.
Ayan.
Mm.
Ayan, nakakita din siya.
Mm.
Ayan, yung lagi kong partner sa pangilaw. Kami ang lagi magkaapungot niya noong una-una sa pangilaw. Kahit kaming dalawa lang, talagang kami ay sumusuot sa loob ng lalauhan. Wala kaming takot guys noon. Awan pa baga sa amin at kami ay, uh, kahit kaming dalawa lang, wala kaming takot, takot sumuot sa loob ng lalauhan. Hindi namin alintana kung kami aabutan ng taib o kung mayroong tao na uh, magwawalang hiya sa amin. Awa naman ng Diyos ay wala. Kaya kami ay naa-addict noon sa pangilaw. At saka kahit papaano guys, kumikita kami noon. Kumikita kami sa pangilaw dahil kami ay uh, nakakabinta kahit papaano. Ito pa. Meron pa ako nakita. Ano kaya yan? Sikad kaya o bato? Ayan oh. Ayan guys, may laman siya oh. Kung titingnan mo talaga siya guys ay hindi mo siya mawawaring. Mm, ayan, hindi mo siya mawawaring sikad. Akalain mo lang na siya ay bato. Pero ayan, sikad na talaga siya. Nakabaon lang siya sa buhangin. Sayang kung napaagap-agap kami dito, nakapanghibasan kami sana ng, nakapanguha kami ng sikad kahit papaano sana ay uh, makakapagsabaw. Dapat pala tayo Marites ay umagap para tayo ay nakapanghibasan.
Ako naman ay may ilang sikad na.
Ay, ako iilan-ilan pa.
Ang dami pa yun. Aanin ito ay.
Ay, wala pa yatang anim ito. Sayang, dito mo talaga marami sikad nung una. Hindi natin naisip na tayo ay umaga para nakadilhin siya tayo ng isang sabawan.
Mamaya ay baka hindi lang isang sabawan, dalawa na.
Dalawa na. Ayan, may nakita pa ako guys. Titingnan natin guys kung ito ay may kung ito ay mayroong laman. Ayan, meron siya. Meron siya laman. Ayan pa. Ito pa oh. Ayan. Nakikita nyo ba yan guys? Ayan. Yan, dadamputin ko na yan. Ayan, may laman siya. Ito pa.
Isipin na.
Ayan. Tabi-tabi silang tatlo. Mag-anak.
Hindi. Nagkakismisan yan.
<laughs> Nagama, nagmamarites sila guys. Dahil sila itabi-tabi.
Nagabulungan sila. Madilim na. Mamaya kita na tayo dito.
Madilim na nga. Ito pa. Ano kaya ito? Bato? Sa palagay mo, Marites?
Alin ba yan?
Ayun oh.
Dad.
<laughs> May laman.
May mangingilaw na.
Nangingilaw na rin. Ayan eh.
Ganda daw dito. Marami daw dito. Ano? Mamaya tayo mamumulita.
Malawak na pala ito.
Ha?
Ay, malawak. Itong ano na. Seven minutes. Ito pa guys.
Ang linaw ng mata nito.
Ayan.
Nasaan? Alin?
Sikad dyan.
Alin yun?
Ito.
Ah! <laughs>
<laughs> Ayan oh.
Ano yun? Anong mata mo? Ako hindi, ano ay. At itong mga nakikita ko ay, oh. Ah, wala man. Wala ang laman, ano.
Wala bagay ganun ang tunog. Para singaw baga.
Ito meron. Yun.
Wala na, hindi na tayo makakakita. Madilim na.
Ah, ilawin natin mamaya.
Ayan guys. Nag-aagaw ang dilim at liwanag na. Ayan, maya-maya kami ay magbubuhay na ng uh, aming ilaw.
Tagal nila. Ay, nandiyan na.
Ayan na.
Ay, hindi pa. Ano ba?
Ay, hindi yan. Dami oh.
Hindi kita.
Ah, pero mangingilaw din Marites yan oh. May mga dalang ano ay sibat.
Kita nga nito ang ano nila.
Pugita.
Nagtataka silang doon nung una na tayo nangingilaw. Ano?
Ah.
Ang dala-dala ko puro hibasanan.
Napakalaki ng hibas. Paklas na paklas. Ayan oh. Ang daming mangingilaw guys. Wala na, hindi na kami makakita nito ng sikad dahil madilim na. Malalabo na ang mata ng mga matatanda. Ayan guys, magandang, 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 magandang hapon na lang sa inyong lahat. Uh, kami ay magpapaalam na. At uh, siseryosohin ko na ang uh, pangunguha ng sikad. Ayan o. Oh. Bye-bye na guys. Magandang hapon na lang.